Hello guys, nako, na-lock ako sa CR, hindi ako makalabas. Tumawag pa ang aking kasama, parang mabuksan ako dito sa CR na ba kayo? Naku, pauwi na sana kami. Nag-CR muna ako, kaya lang hindi na ako makalabas. Nasaan na kami? Kasamahan ko. Diyos ko po, bakit hindi ako makalabas? Na-lock ako dito sa CR. Guys, good morning and welcome back to my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Ayun guys, ngayon ay 3:30 ng madaling araw. Another day, another vlog. Samahan ninyo ako guys sa aking pagbibideo ngayon. Kami pupunta ngayon sa Bolbok para mag-assist ng feeding ng mga bata. Okay guys, samahan ninyo ako sa aking mga video ngayon. Okay, tara! Ayun guys, madilim pa guys. Kailangan kasi serbisyo publiko kaya ako'y alis na kahit madilim pa. Ayan, nagpahatid ako sa aking asawa. Ayun guys, hinihintay ko pa ang kasamahan ko. Pero may sasakyan na kami ang tricycle. Maaga kami. Narito na ang kasamahan ko guys. Kami paalis na.
Wala akong ulam. Hi guys, good morning.
Ayun, ang aga namin.
Ito ng sundo.
Okay, sasakay na kami. Ayun guys, narito na kami sa elementary, Bolbok Elementary School upang mag-assist mga feeding ng mga bata. Ayun, maghirnit muna. Mel. Ayan, maghirnit muna kami. Good morning.
Morning po.
Good morning.
Di niyo pa rin din pala sila ni Ate.
Ay!
<laughs> Ba't yan niyo kami nakita?
Oo, sa tricycle ho. Ay, ito na lang kayang isa, oh. May itim ako.
Ha?
May itim. Okay na ito itim?
Alin?
Itim.
Oo, basta ano.
Dito, dito. Harap ka sa kamera. Kamera. Hoy, Mel. Harap ka sa kamera. Ay, hindi. <clears throat> Ito din. Pero paano yan?
<laughs> Ano, Melvin? Ay, hindi ko harap.
Nalabas ang buhok mo.
Hindi. Ipasok, isa pasok nga.
Dapat pinuyod mo.
Wala nga akong pambuyod. Eh, hindi, ano, ipasok mo. Teka. Kaway-kaway mas kamera. Kaway-kaway sa kamera.
Hi guys. Ito guys, para kaming magpapaanak guys. Naka hairnet.
Mas, mas.
Walang hairnet guys.
Mas?
Doon na tayo magmasalo.
Eh, tika, tika. Tika, sandali. Ano kaiwanan?
Dini pala sila nag
Ay, nako. Ayun guys. Ay, dito pala. Ayun guys, narito na kami.
Walang hiya ni paring Alan.
Ayun guys, narito na kami.
Sa likod. Tapos yung ano, ibinuksan na rin din, nakakasama.
Kahigpit nga na rin. Ang aming gano'n. Ayan. Ito ba? Sige, picture. Ayun guys, narito na kami sa Bulbol para mag-almusal. Kami maglipak pala guys.
Tubig ako. Tubig lang muna. Tubig lang ininom. Tubig ako. Tubig lang muna.
Hello guys, nako, na-lock ako sa CR, hindi ako makalabas. Tumawag pa ang aking kasama, parang mabuksan ako dito sa CR na ba kayo? Naku, pauwi na sana kami. Nag-CR muna ako, kaya lang hindi na ako makalabas. Nasaan na kami? Kasamahan ko. Diyos ko po, bakit hindi ako makalabas? Nalock ako dito sa CR. Mel?
Oo, nandito lang ako.
Naku, <laughs> paano na ito guys? Nalock ako. Naku, maghanap pa ng ano. <laughs> Diyos ko po, Rudy, ayaw ko.
Layo ka muna, Ate Cora.
Ayaw ko nang mag-lock sa sunod.
Layo ka.
Diyos ko po, Rudy, nalock. Mel? Mel?
Oo, nandito lang ako.
Naku, naku. Paano na ito guys? Nalock ako. Hanap pa ng ano. Diyos ko po, Rudy, ayaw ko. Ayaw ko nang mag-lock sa sunod. Diyos ko po, Rudy, nalock.
Guys, si Ate Cora nalock sa banyo.
Nalock ako Sa banyo.
Humingi po ako ng tulong sa ano, sa kabila kasi hindi makalabas.
Ayun, salamat naman sa
Hindi ko po kaya na ano nabuksan. Kaya ako humingi ng tulong guys. Napaka ano ang banyo. Hindi namin alam na sira.
Naku.
Yan, experience na Ate Cora, guys.
Ayaw ko na sa sunod pag ako'y mag-CR. Kung saan saan, ayaw ko nang mag-lock. Nako na.
Sinabi ko na eh.
Oo nga eh, sige. Charge sa experience ito, Mel. Sa sunod, hindi na ako mag-lock. Ayun guys, salamat naman guys na nakalabas na talaga ako. Diyos ko po, charge to experience. Ayaw ko nang mag-lock pag ako mag-CR kung saan ako mag-CR. Hindi na ako mag-lock talaga.
Guys,
Diyos ko po, buti na lang nakalabas ako.
buti nga si ate. Kaunting oras lang ako, guys. Isang oras at kalahati. Grabe. Hindi ko...
O, noon pa yun, ano.
Tumaas ang aking BP sa takot na hindi makalabas.
Ay, ako'y natakot din eh. Ay, thanks God.
Buti may kasama siya. Ako wala.
Kung wala akong kasama, Diyos ko, paano ako makalabas?
Kaya thank you, Lord. Talaga kami ho eh, ano, tinulungan.
Okay. Okay guys, papunta na naman kami sa Lodlod Elementary School.
School.
Kasi hindi pa tapos. Dito sa ano, nagpacking kami. Ah, sorry. Di lalabas tayo. Diyos ko, Mil. Talaga naman ako'y natatakot.
Buti sinamahan kita, ate.
Kanina. Asa ka, buti.
Ay.
<laughs> Humingi ka ng tulong parang ako'y makalabas sa banyo.
<laughs> Hindi ko kaya eh.
Diyos ko po.
Tigas.
Oo nga eh. Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino.